Magandang umaga po muli sa mga giliw kong tagapakinig ng ating channel, Atheista ng Pilipinas. Kumusta na po kayong lahat? Ako po si Mang Ationg at ito po ang ating radio podcast, ang boses ng mga Pinoy sa buong mundo. Naririto po ako para magbigay ng tamang kaalaman o impormasyon sa inyong lahat base sa mga ebidensya na aking nadiskubre sa aking mga personal na eksperimento o di kaya sa aking mga napag-aralan sa pilosopiya, teknolohiya, siyensya, matematika, at lalo na sa reliyon, partikular po sa usaping may Diyos ba o wala. Tandaan niyo po na rinirespeto ko ang inyong mga paniniwala. Ito po ay inyong karapatan. Subalit meron din tayong katungkulan na ibahagi ang iba't ibang pag-aaral tungkol sa mga reliyon ng iba't ibang bansa dahil ang mga ito ay hindi itinuturo sa ating mga paaralan. Mula sa paraan na ito, nakakasiguro tayo na ang ating mamamayan, lalo na ang ating mga kabataan, ay magkaroon ng balanseng kaalaman at makagawa ng sariling desisyon sa pagpili ng kanilang paniniwala. Dahil ang mga pag-aaral na ito ay hindi itinuturo sa eskwelahan sa Pilipinas, ang radio podcast na ito ay naglalayong magsilbing gabay bilang isang guro para makapagbigay ng tamang edukasyon upang lumawak ang ating kaalaman o pananaw hindi lang sa usaping reliyon, kundi pati na rin sa siyensya, pilo- pilosopiya ng pag-iisip at ang pag-aaral na, na bihira o bawal na ituro sa Pilipinas. Sa huling episode, sinabi natin na ang Biblia ay galing sa Judaismo. Dinagdag ito ng Katoliko at kinopya naman ng mga Islam. Itong tatlong sinaunang grupo na ito ay ang orihinal o tunay na mga reliyon na sumasamba sa Diyos ni Abraham o Moses, dahil ang mga ito ay nagtataglay ng apat na marka ng tunay ng simbahan ng Diyos. Kaya kung ang reliyon mo ay hindi isa dito sa tatlo, malaking posibilidad na ikaw ay susumpain ng Diyos habang buhay. Ito ay ayon sa Galatians. Kung ikaw naman ay Kristiyano at hindi Katoliko, one hundred percent pupunta ka naman sa impyerno. Sa episode naman na ito, pag-usapan natin ang mga importanteng ebidensya bakit walang Diyos mula sa mortal na kaaway ng Romano Katoliko, ang Griyegong Orthodox Catholic Church, at syempre ang Protestanteng Simbahan, at ang mga ibang simbahang Katoliko na pare-parehong umusbong sa mga panahon na yon na humiwalay sa simbahang Katoliko.
Noong three hundred eighty A D, nang ang Katoliko ay naging relihiyon ng Imperial na Romano sa ilalim ni Emperador Theodosius, ang simbahang Katoliko ay unti-unting naghati-hati o naghiwalay-hiwalay. Ang mga ang iba ay tumiwalag sa kanila gaya ng Protestante. Ang iba naman ay humiwalay sa kanila gaya ng Greek Orthodox Catholic, Katoliko. At ang iba naman ay naging heretical na kilusan. Sa kasaysayan, mayroon limang pangunahing sentro ng pananampata, pananampalataya ng Katoliko noon. Ang Roma, Constantinople, Alexandria, Antioch at Jerusalem. Sila ay bahagi ng pangkalahatan ng Katolikong simbahan. Noong ten fifty-four, nagkaroon ng paghihiwalay o dakilang iskismo ay nangyari kung saan ang limang pangunahing simbahan ng Katoliko ay nagkanya-kanya. Ang paghahati nito ay naging ang kanlurang simbahan at ang silangang simbahan. Sa lima na ito, ang Roma ay naging ang kanlurang simbahan at ang Constantinople, Alexandria, Antioch at Jerusalem naman ay nagsapay, ay nagsanib bilang isa at ito ay naging silangang simbahan. Dito makikita natin na ang iba't ibang simbahang Katoliko noon ay naghiwalay dahil sa mga issue sa kapangyarihan at mga doktrina na di angkop sa paniniwala ng bawat isa. Ang apat na grupo ay naging, ang apat na grupo na humiwalay sa simbahang Romano Katoliko ay tinawag na Katoliko ng Griegong Orthodox. Samantala, ang Roma ay naging simbahang Romano Katoliko. Dito pala magtataka na tayo dahil kung ang limang prominenteng simbahan ng Katoliko noon ay, ay gawa ng Diyos, bakit sila ay may kanya-kanyang pananaw sa doktrina ng Biblia, ang aklat na itinuring na banal at ginabayan ng banal na Espiritu? At sa huling episode, nakita din natin na libo-libong manuscript ang sinulat noon ng iba't ibang tao na sabi daw ay ginabayan din ng Diyos. Subalit, karamihan sa sumulat nito, nito ay hindi isinama sa Biblia. Bakit kaya? Hindi ba kayo nagdududa dito? Ngayon, ang Biblia ng Romano Katoliko ay merong seventy-three na aklat. forty-six dito ay galing sa Lumang Tipan ng Judaismo at twenty-seven naman ang, ang idinagdag ng Roma sa Bagong Tipan. Makalipas ito ng one thousand seven hundred taon mula nang namatay si Kristo. So, seventeen hundred. Samantala, ang Biblia naman ng Silangang Orthodox na Katoliko ay mga may ilang dinagdag na aklat sa Biblia ng Romano Katoliko. Ito ang Esdras, Maccabees at Awit.
Pati ang mga gawain nito ay ibang-iba sa Romano Katoliko. Ang karamihan sa mga simbahang Katoliko ay may kanya-kanyang Biblia din. So lahat ng simbahan ng Katoliko may sarili-sarili ding Biblia. Ang Biblia ng Romano Katoliko noon ay tinawag na Latin Vulgate. Tapos ito ay naging Douay Rheims, kung saan ang N T ay naisalin fifteen, one thousand five hundred eighty-two, fifteen eighty-two. At yung O T naman noong sixteen ten lang. So ganun lang nag-, nagkabuo ang Biblia. At ngayon, pagkatapos ng maraming pagbabago dahil sa iba't ibang interpretasyon, ito naman ay tinawag na New American Bible. Ito ay nangyari noong twenty eleven. Dito, naging Americanized na ang Biblia na isinalin na maraming beses mula sa pagiging Hebrew, Greek, at Latin. Dito, dito pa lang, makikita na natin na ang malaking pagbabago, pagbabago sa orihinal na kasulatan ng Diyos base sa interpretasyon ng mga sumusulat nito ay naiiba. Sa konser-, sa konserbatibong na simbahan ng Silangang Orthodox naman, ang Biblia nila ay ang Septuagint, ang lumang tipan ng Griego, at ang Apokripa na sumasailalim din sa orihinal na sim-, sinaunang Biblia. So, kung very conservative ang Orthodox. Ngayon, kung maraming simbahan ng Katoliko ay tumiwalag noon sa Romano Katoliko, marami ding mga kilusang heretiko na hindi naman naniniwala sa doktrin-, doktrina ng Katoliko ay umusbong, kagaya ng Arianismo, Judaismo, Pelagianismo, Adapteismo, Nestorianismo, Lollards, Hussites, Albigensians, Marcianismo, Jansenismo at Modernismo. So, ang Arianismo, sila ang grupo na naniniwala sa pagka-Diyos ni Kristo. Hindi sila naniniwala na si Kristo ay Diyos, kundi siya ay ordinaryong tao lamang. Sa Adapteismo, sila ay naniniwala na si Jesus ay hindi likas na banal, ngunit inampon bilang anak ng Diyos nang siya ay bininyagan. Sa Nestorianismo, sila ay naniniwala na may dalawang hiwalay na persona si Kristo, isang banal at isang tao. Sa Marcianismo naman, tinanggihan nila ang lumang tipan at nagmungka ng, nagmungka ng isang malinaw na, na pagkakaiba sa pagitan ng Diyos ng lumang tipan at Diyos ng bagong tipan. So ito ay solid na evidence na nagpasasa, nagpapakita na ang Diyos sa lumang tipan ay iba sa bagong tipan ng Romano. Ang modernismo, ito ngayon ay nangyayari sa twentieth century kung saan pinaglalaban ang doktrina sa Biblia ay dapat itugma sa modernong agham at pilosopiya ngayon na nagdulot ng pagkakondena kay Pope Pius the Tenth.
Sa episode na ito, napatunayan natin na una, maraming simbahang Katoliko noon ang tumiwalag sa Romanong Katoliko sa kadahilanan ang doktrina na dinagdag sa Biblia ay hindi sang-ayon sa orihinal na Biblia ng Judaismo. Dahil dito, napatunayan natin na ang lumang tipan ay naging kontaminado na dahil sa pagdagdag ng bagong tipan sa Biblia. Pangalawa, dahil sa maraming simbahan ang humiwalay noon sa simbahang Katoliko, lalo na ang Marcionismo na naniniwala na ang Diyos sa lumang tipan ay iba sa bagong tipan, ay isa sa mga matibay na ebidensya na nagpapatunay na ang bagong tipan ay may sariling layunin na iba kumpara sa layunin ng lumang tipan. Dito nagtatapos ang ating unang yugto sa pagpapatunay kung may Diyos ba o wala base sa mga ebidensya mula sa apat na importanteng, importanteng elemento: si Jesus, ang Biblia, ang simbahan at ang Diyos. Sa pangalawang yugto naman ng podcast na ito, pag-usapan naman natin ang mga argumento at kontra-argumento na pinag-isipan ng malalim ng mga matatalinong tao sa siyensya at pilosopiya noon at ngayon na magpapatunay kung may Diyos ba o wala. Isasama ko rin dito ang mga argumento na na-discover ko sa aking mga eksperimento na, nagpa- na nagpapatunay na walang Diyos talaga. At sa ikatlong yugto naman ng podcast na ito, ibubunyag ko sa inyo ang mga resulta ng aking mga personal na mga eksperimento na maghahayag kung bakit walang Diyos. Sa kabuuan ng ating tinalakay sa podcast na ito mula noon, unang episode hanggang ngayon, pinatunayan natin na walang Diyos base sa ating mga ebidensya laban kay Kristo, sa Biblia, sa Diyos at sa simbahan. Kagaya ng ang pangalang Hesukristo ay wala sa Biblia, nasa episode ten. Si Jesus ay hindi tunay na Mesaya, nasa episode eleven. Ang kabastusan ni Jesus ay nasa episode twelve. Ang tunay na anyo ni Kristo ay nasa episode thirteen. Ang mga samaan ng Diyos ay nasa episode fourteen. Ang Diyos ba ay babae o lalaki? Nasa episode sixteen. Bakit ang tao ay walang kaluluwa? Nasa episode eighteen. Bakit walang langit? Nasa episode nineteen. Saan nakalagay ang mala- malaswang marka ng Diyos ay nasa episode twenty. Ang listahan ng mga peke ng simbahan, mga pekeng simbahan ay nasa episode five. Bakit si Kristo ay hindi ang anak ng Diyos ay nasa episode twenty-two. Ang mga mali, dagdag at kasinungalingan sa Biblia ay nasa episode nine. Ngayon, kung kayo po ay may katanungan, i-post nyo lang po sa comment at sasagutin ko po kayo sa aking makakaya. Kung gusto nyo naman maging guest sa podcast na ito, makipagdebatehan para sa kalinawan at edukasyon, ilagay nyo lang po sa comment sa baba o email ako.
Doon naman po sa aking mga tagapakinig na nag-subscribe, nag-like at nag-share ng mga videos ko, maraming maraming salamat sa inyo lahat. Alam ko kakaunti lang ang mga ateista sa ating inang bayan, subalit pwede tayo maging daan sa balanseng edukasyon, pagpapalawak ng tamang kaalaman at pagiging boses ng ating adhikain para mapaunlad ang ating bansa. Sa susunod po muli, ito po ang inyong Mang Atiyong na nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Ang sabi ng tatay ko, kung gusto nyo ng buhay na maginhawa, maligaya, malaya at makahulugan, sikap, sipag at kaalaman ang susi ng isang magandang buhay at hindi dahil sa paniniwala na may Diyos. Masagana at malusog na buhay po sa inyong lahat. Ito po muli ang inyong channel, The Voice of Philippine Atheism. Maraming salamat po uli sa inyong pakikinig. Ito po ang inyong Atheista ng Pilipinas. Mabuhay po kayong lahat.